Guys, may mga bunga yung ano natin kape. Oh. Ito yung malapit lang to sa bahay. Ayan. Dami siyang langgam. Ay, marami yan dyan. Oh, may mga bunga halos oh. Akyat yan doon, puro kape. Dalandan. Yan, dalandan tsaka kape yung pinakamarami dito. Ayan. Awa ng Diyos, tumigil yung ulan. Binasa lang kami. Basang-basa na kami. Ayan si Brando nag tatanggal ng mga anay sa kanyang dingding. Ayan ang aking mga halaman, ang tataba na. Ayan. May bulaklak ang aking oh. Ayan, ang ganda ng bulaklak na ito. Ayan. Ayan, may asong gala. Parang gusto kong umapak sa sa ano na to. Tulay, parang gusto ko, parang ayaw ko. Kasi baka ako ay dumiretso sa baba. Ang taba niya guys, oh. Hmm? Nakatubo talaga siya. Yung aking gumamela ay wala siyang bulaklak. Pero tumab ano na siya, tumaba na. Ayan. Ayan ang aming bahay. Ang aming bahay-bahay. Ayan ang aming mga tanim. Dito lang sa side nito ang pinaka tumubo na kape at saka ano, dalandan. Sa kabilang side, konti lang yung lumaki talaga na kape. Dahil sa ang lupa dito is adobe. Halos ba ano, puro bato. Ayan. Hanggang doon yan sa taas. Akit yan doon.
May tira pa rin bunga. Pagpunta natin niya, walang bunga yun.
Oo. Itong isa may mga bulaklak din. Yung isang kape. May mga bulaklak yung isang kape. Pero yung iba may mga bunga pa akyat oh. Yung papunta doon. Kaso ay ko muna umakyat kay madulas kay basa. Kaya dito muna ako. Ayan. Pagdating namin, ito, tinabasan niya na agad. At naghugas ako kanina. Ayan ang aking mga halaman.
Ayun na naman siya guys. Nag-uumpisa na naman yung kanyang ulan. Ano sugar? Ayan. Yung ating ano, yung ating bahay. Hindi pa ako nakakaakyat guys. Hinantay ko pa si Papa. Dahil dito muna kami sa loob ng bahay maglilinis. Yung ating, ang ating fish pa, nawala ng fish. Pond na lang. Tumatagas yung tubig. Isa na lang. Isa na lang tumatagas. Ito dati din may isda ito. Nilagyan namin to ng isda. Sa lote ito ng kapatid ko. Pero ang usapan namin, kasi bin, uh, binili sa amin, amin yung tubig. Yun nga lang, nagka-problema na doon sa asawa. Puno to ng isda. Naubos lang. Hindi ko lang kung sino nag-ubos ng isda dito. Hmm. Ano sa amin. Ayan, naambo na naman guys, oh. Ito yung tinanim ng pamangkin niya na ano, pamangkin namin na rambutan. Yung buto, nung kinain niya, ipina, ano ng asawa ko dito. Sabi niya, ibaon mo dyan. Guys, oh, may pabulaklak na siya. Oh. Ayan. Pasok na tayo guys, kaya mababasa na naman tayo. Kakabihis lang natin. Mababasa na naman tayo ng ulan. Kaya, pasok, pasok muna tayo dito. Huh? Ayan. Ah, kumakain sila. Oh, yun, <laughs> may isa may dala malaki, oh. Yun, oh. Papatina mo. Tingnan mo yung, ano, tilapia, may dalang malaki. Kanin.
May karuptop na yung bahay natin guys.
Ayan. Ang aking mga halaman, guys.
Hmm, may karuptop na.
<laughs> Ayan aming <laughs> dingding. Ayan, umulan na naman. Diyos ko, ang lamig. Ayan. Titingnan natin mamaya kung may talbos pa dyan sa kabilang, ano, side. Tsaka mga gabi. At magugulay tayo ng talbos ng gabi. Lalas ko lang natin. Ayan. Malakas na naman yung ulan.
Tumubo na rin yung aming ano, kawayan. Medyo marami na rin pala. Ang aming kawayan. Ayan. Yan ang aming kawayan. Oh. Ayan, nakita niyo yan. Yung ano ng tubig sa, yung ano ng ulan sa tubig pala. Paagi gani ko, dong. Paagi ko, dong. Yan, mga bagong tanim ko lang to guys. Nung last na punta namin. Kaso six months naman bago kami nakabalik. Hindi ko nga naabutan man lang yung bulaklak niyan. Yun oh. Sayang.